Good morning, mga anang, mga anong. Narito po ako sa gulayan at taniman ng saging. Ito po yung bago nating harvest na lakatan po. Dito po yun. Yan. Malapit po tayo sa ilog. Ito po. Ilog ng Dalipdip River. Araw po ngayon ng Martes. June 24, 2025. Bali, selebrasyon ni San Juan de Bautista. Harvest po tayo ng saging. Yung gagawin nating sapin sa pagpasa ng saging pauwi. Ito po, alas 6:30 ng umaga. Dito po ako. <laughs> Ito po ang panahon ng pag-harvest ng saging o prutas. Ayan. O gulay man, para maabutan po natin ang nutrients na kailangan natin dito sa saging, mapagulay, mapaprutas man. Kaya ito po. Dalhin na natin pauwi sa bahay. <laughs> Susundan niyo lang po ako, mga anang, mga anong. Ito po. <laughs> Yan. Yayabong na ng taniman namin ng gulay. Kasi po, nilagyan po namin ito ng chicken dung. Talagang bilis yumabong ang mga damo. Ito po, mataas pa sa atin. Yan. Taniman to ng kamote. Yan. Parang, <laughs> ayan o. Yan. Sorry. <laughs> Paa lang yung, oh. Talaga pong ito. Hindi na namin naasikaso. Sige. Ganito pag nagsusulo o kumbaga si misis lang yung naiiwan dito.
Hindi namin kaya na mag-hire ng taga linis o kasama namin sa gawain bukid. Ito po, basa ako. Ito din po yung hamog na kailangan ng ating katawan para po malayo tayo sa arthritis. Kumbaga, therapy din po ito sa mga nagbubukid. Ayan po, yung chicken dung. Ito po yung nilagay namin sa taniman ng gulay. Kumbaga, ayun, naka-stock na lang po. Ito yung payag namin. Okay, diretso na natin to sa bahay. Ayan. Sige po, mga anang, mga anong, haba na natin ang ating vlog video. Baka hindi na natin ito ma-i-upload. Minsan po napuputol yung vlog video natin. Ito yung saging na dala-dala ko. Ito yung harvest natin. <laughs> Napapansin nyo ba? Yan. Ito po ako. Salamat. Sa susunod naman po. Bye bye. Oh, ayaw na din ma-off. Oh, dito pa pala. Oh, si Anong Gio. Yun. Sige. Pagpaumanhin nyo lang po. Kasi minsan nagbibideo ako, nagsasalita ako ng wala na pala <laughs> ako sa camera. Yun pala ay napuputol. May diferensya na yata yung cellphone natin. Kaya pagtsatsagaan nyo na lang po panoorin. Sige, uwi na din ako. At maihatid ko na sa school ang anak naming si Eliza. Importante naka-harvest tayo ng saging sa tamang oras. Baga naabutan pa natin ang nutrients o good microorganism sa pagkain. Halimbawa po ng sa gulay, sa mga prutas.
Sa tradisyon na mga sinusunod ko, minana ko po ito sa mga magulang namin. O, sige. O, ayan. Ano, Jessica? <laughs> Maputik ka. Alis. Ah. O, eh, uwi ko muna itong saging. Makakakain ka rin ito. Nga, diretso. Usog. <laughs> Ay, Jessica, sinalubong ako. Ano? <laughs> Una ka na dun, uwi. Dali. Ah, may dala-dala akong saging. Diretso na, dali. Uwi. Tuwang-tuwa si Jessica pagkakita ng saging. Diretso na, diretso. Oh, teka. Yung tali ko. Ah! Antay. Oh, pwede pa pala natin ipahaba yung video natin. Diretso na, diretso, uwi. Nilagay namin kagabi sa putikan para po hindi siya lamig, ano, ng lamok. Ito din yung ano sa gabi. Sikreto para hindi lamukin si Jessica. Naglulublob sa putik. Layo pa po yung bahay namin sa taniman ng gulay. Kaya doon natin. Oh, ano to? Parang ano ng itlog ng ibon. Ito. <laughs> Pasensya na, may napansin tayo. Ito. Siguro nabuo na to. Ibang color, ano. Ayun. Sige, iwan natin dito. Iba talaga ang mga ibon dito, organic. Kahit nasa balat ng itlog. Doon natin makikita kung ano ang... Jessica! Antay! Baka dumiretso ka sa sapa. <laughs> Ah! Ugata ako. Yun, <laughs> sino yun? Baka si Misis. <laughs> Hindi ko na nakita. <laughs> Jessica! Asan ka? Jessica. Iniwan ako ni Jessica ah.